Nagdaos ng Business Forum ang A S I o Adventist Layman's Services and Industries sa Hotel Marciano, Barangay Real, Calamba City, Laguna. Ang mga tampok na bahagi ng nasabing forum ay nagbuklod sa mahigit isang daan at limampung Adventist businessman na magpatuloy sa pakikibahagi sa gawain ng Diyos kasabay ng kanilang pagninegosyo. Tunghayan ang bazar at iba pang mahalagang bahagi ng kaganapan sa Balitang May Pag-asa ni Jian Karla Galicia.
Upang mas lalong lumago ang kaalaman ng mga miyembro ng Adventist Layman's Services and Industries dito sa probinsya ng Laguna, nagsagawa ng Business Forum na may temang Honesty and Integrity in Business.
Ito ay dinaluhan ng mga negosyante at miyembro ng A S I mula sa iba't ibang panig ng Laguna kasama ang ilang ahensya ng gobyerno, pati na rin ng ibang pribadong organisasyon.
Kaya pinapasalamatan natin ang Panginoon, pinupuri natin siya sapagkat ang ganitong gawain ay isang pagtatala ng maraming mga bagay na kung saan ang mga businessman ay makapaglilingkod at makapagpapaunlad ng kanilang mga paghanap buhay na mayroong pagkakilala at pagtatapat sa Diyos.
Ang programa ay pinangunahan ng dalawang pangunahing tagapagsalita sa katauhan nila Pastor Hermogenes Villanueva at Doctor Joyce D. Binigyang diin nila ang pagkakaroon ng integridad at katapatan sa larangan ng pagnenegosyo na naaayon sa prinsipyong itinuturo ng Biblia.
So integrity in business involves being in harmony with your values, with your belief systems, and with your mission. Okay? And integrity is coming from the Latin word integer, which means wholeness, one, oneness. So in business, integrity uh, could be seen when in fact dealing with people, we call it ethics.
Bahagi ng programa ang pagbibigay ng mga testimonya ng mga miyembro ng samahan kung paano sila pinagpala ng Diyos sa kanilang mga negosyo at kung paano nakatulong ang samahan na maging daan upang makatulong din sa mga taong nangangailangan ng hanap buhay.
Ang idea ni binigay po ng A S I sa amin ngayon ay nakakatulong na sa iba't ibang mga kabataang Adventista na magkaroon po sila ng oportunidad para po magkaroon ng income.
Bilang isang uh, baguhang negosyante ay marami ako nakasama na mga elite at sila'y napaka-humble at ako'y talagang natututo sa kanila. Very inspirational ang kanilang mga kasaysayan bilang mga negosyante. At dito ay nakasentro kung paano maging honest.
Ang unang natutunan ko dito, yung integrity. Yung integrity pala is a personal choice.
Aside from that, natutunan ko rin yung transformational commitment. Dahil may apat palang klase ng commitment. Napakarami ko pong natutunan ngayon dito sa A S I.
Ito si Jian Karla Galicia, nag-uulat ng magandang balita para sa Hope Today and P U C News.